Hi guys, Fynestchina here and welcome to my finest home! Oh my gosh, hindi pa po siya tapos. You can see naman po, marami pa po mga renovation. After po ng one week naming pagpa-party and pag-prepare and pag-move, we decided to renovate lahat na, guys. Alam niyo naman po ako, pag naisipan ko na, go lang ng go basta may kwarta, di ba? So ngayon, eto na po, magulo po yung bahay ngayon. Pero dito po, ito po yung labas ngayon. Pinaparenovate ko po yung pangalawang bahay doon. Ito po yung some workers, nagre-renovate na po sila sa bahay na to, yung main po. Pero pinaparenovate ko rin po yung doon sa kabila for first floor and second floor para naman po sa other family. Kasi alam niyo naman po, marami po kami. So dito po, inaayos po yung bahay ngayon. Nagre-renovate po sila for second floor. Sa family po ni Angie po yan, sa mom and dad niya po. Kasi mga pinsan ko, gusto ko kasama ko sa loob. Ayan guys, ito po yung dirty kitchen ng lahat. Ayoko po kasi yung dirty kitchen sa loob kasi ayoko nangangamoy alamang. Ayoko nangangamoy ulam sa loob ng bahay sa main dining and living. Kaya doon lang po yun. Dito po nagluluto. Ito po yung dirty kitchen namin. Magpapalagay po ako ng jetmatic dito kasi sobrang rami po namin. Gusto ko talaga malakas yung tubig here sa bahay. And for second floor, ito po yung banyo nila. Nandiyan po yung living room. No dining area po dyan. Gusto ko talagang for bed, for living room, and for bedroom po nila. And yung banyo, nandiyan po yung walk-in closet nila. And a little veranda doon sa harap for my tito and tita. Dito lang po silang dalawa. Sa baba naman, storage, and doon sa kabila is laundry area. Kaya yon. Super fast lang po tong tour na to. Gusto ko lang po ipakita to and gusto ko pong balikan to sa channel ko pag natapos na po yung buong bahay kasi para siyang memory na gusto kong i-keep. You know what I mean? So, para siyang before and after ko pinagawa tong bahay. Ganun po yung gusto ko ipakita. Kaya gusto ko na rin po siyang i-share. Pinalitan ko po lahat ng doors, lahat po ito. Gusto ko po sa sarili ko talagang style and marami po talaga akong ipapagawa. Hindi pa po tapos. It'll probably take one year pa to fully finish this whole entire house in my own kagustuhan. Pero yon, marami pong changes na gagawin po natin. Kaya, okay. Welcome! Oh my gosh, this is my undone home. So, yung kitchen, ito po, hindi pa po tapos. Ito po yung mga gamit sa bahay namin, sa lumang bahay po namin. But ito, itatransfer po ito sa bahay nila tito ko dahil hindi po namin magagamit ito. Kailangan ko ng mas malaking round table here para sa full family pag nagpa-party-party or pag meron kaming mga occasions na kailangan ganapin, di ba? So, ito po yung main kitchen. Malaki-laki po siya. May island na rin. This is my dream talaga for when I buy a house in the Philippines. Talaga sinabi ko dapat merong island. And big living, oh, big kitchen area. Hindi namin ito masyado magagamit kasi hindi kami magluluto dito. Pag may mga bisita lang, pag nandito sila mama, dito kami magluluto. And pag may mga occasions lang.
Ito po yung mga cabinet, enough space for all the utensils that we have. Pinamigay ko po kasi lahat, mostly lang mga gamit dun sa bahay kasi gusto ko brand new po lahat ng nandito. Once I buy a house, talagang gusto ko fresh po lahat. May mga things pa po kami na hindi pa po napapamigay kasi gusto kong gamitin muna namin before we buy a new one, di ba? Paparenovate ko po itong buong kitchen na to, hindi pa po siya tapos kasi I don't like the colors of the cabinets and the lightings and all. Iba po talaga to. Gusto kong ibahin lahat. And this is the living room. Ito po ang favorite part ko. Napa-custom ko na po itong couch. Wala pong umuupo <laughs> dito. Bawal upuan to, pang decoration lang siya. Pero I custom made this po. And I'm not really liking it too much kasi hindi ko pa po talaga alam kung anong gusto ko pong design sa bahay. Pero ito pong couch, gusto ko po siyang palitan ng white. Kaya talagang wala nang uupo doon. And gusto ko po talaga palitan tong buong ceiling kasi gusto ko po siya na parang white and light and bright lahat po dito, including yung mga, dinagdagan po siya ng mga woods and all of that. Kaya hindi ko pa alam, naguguluhan pa ako ngayon sa design na gusto ko. <laughs> Ito po yung mga paintings na pinagbibili ko. Hindi ko pa po alam kung saan sila ilalagay. Changes will happen throughout the time of renovation and designing dito sa bahay. Kaya hindi pa po siya tapos. But here you go. Ito po yung buong living room ko. Malaki po yung living room ko. Kasyang-kasya po kami ng 20 kataong family ko dito. And ito na po yung mga room sa baba. So we have our main bathroom here. Ginawa po siyang bodega ngayon, mga gamit sa construction kasi yun nga, kailangan pa po ng maraming renovation. So nilagay muna po siya dito and this is a big powder room pero gagawin ko siyang pang shower din for guests. This is the bedroom po ng lola ko. Mga senior, nandito po sila ngayon. Napakagulo pa kasi siksikan po yung mga beds and all kasi hindi ginagawa pa po yung bahay doon nila tito ko kaya yung mga gamit nila nandito for now. So ito po, malaki po yung room nila din. Mga senior, nandito sila. So may sariling banyo to si Lola and dito po yung banyo niya. Palaki rin po ng banyo and you can, eh, re-renovate ko po lang. All the bathrooms here sa bahay, plano ko po talagang i-renovate dahil gusto kong lagyan ng mga dividers and all para tamang-tamang perfect ano lang siya. For towels, ganun, di ba? So yeah, ito yung kwarto po ni Lola. Tutulog sila ngayon. Binubulabog natin sila. Dalawa yung kama dito kasi kama na dito nun, kama to ng tito ko. Kaya nandyan yung isa. So, dito naman po tayo. That's first bedroom. Ito yung aquarium ko. Marami pang kalat. Pasensya na, guys. But I just wanna show you guys, ano, nakalock tong pinto. Pero ito yung kwarto ni Anthony. Sa taas na po tayo. And I forgot to show pala. Ito po yung labasan dito. So, kapag gustong pumunta sa kabilang house, dito naman po kami mag-exit, other entrance naman po. Kaya, let's go! Punta po tayo sa taas. Papalitan ko rin po itong buong staircase kasi hindi ko po parang style yung nandito. I wanted to change it to wood. Ito rin, mga wood, lahat-lahat dito, kaya papalitan ko. So ngayon, i-fill up ko na lang po ito siguro ng something like magiging altar dyan ni Lola. Ito po yung ganito kataas yung ceiling from down, from up here. Oh, malaki naman po siya.
Hindi siya ma-justify sa camera, pero malaki rin talaga yung space. Kasi first, mas doble po siguro tong size na to sa bahay ko sa Hawaii. Kaya hindi lang siguro obvious sa video, pero mas malaki siya sa bahay ko sa Hawaii. Ito yung kwarto na Tita Sami, malaki rin. Sorry magulo. Hindi pa tapos, nag-aayos pa lahat dito. Hindi pa po namin alam kung paano i-decorate to. But you know me, I'm my own interior design. Gaganda tong bahay na to after probably like 6 months after nagawa na yun doon. But this is her room with her kids. Ito naman yung second living area po namin dito. Dito kami magti-TV. Ayoko ng TV sa baba kasi gusto ko talagang nag-engage kaming family and gusto ko lagi kami nag-uusap and all pag kumakain kami dinner. Ayoko talagang may nanonood, may, on their phones and all. Gusto ko talagang strictly walang TV doon. Ito po yung second living area namin, di ba? Kailangan may second living area. Sa rami po namin, yung iba nandun sa baba, yung iba nandito sa taas. Kaya I made sure na merong second living area. So ito naman yung kwarto ni Angie. Wish niya po talaga, dream niya talaga magkaroon ng sarili niyang kwarto and I made it happen for her. Siya po yung pinsan kong eldest pinsan. So ito yung kwarto niya. Hindi pa rin tapos pero siya yung may pagka-cute na room compared to all the rooms po dito.
Aesthetic, no?
Aesthetic, di ba? Malaki to ng konti. Dalawa yung aircon niya kasi nainitan siya <laughs> kapag gusto niya talaga mag-jacket and all. Bubuksan yung dalawang AC. Char, yun po yung naiwan na AC dito tapos yung sa akin nandoon. Tatanggalin po yung lumang AC, papamigay po yan. But here you go. Oh my gosh, I wanna show them the view here. Meron tayong view ni ate. Napakaganda. Gusto ko dapat talaga dito talaga ako pero maliit po yung room para sa akin kaya hindi po ako nakapag-move dito. Napakaganda po dyan kapag ano, sunset. Oo. Tapos ito yung banyo niya. Lahat po ng banyo dito, hindi ko alam bakit ginawang sobrang laki. But ito po yung banyo niya. Napakalaki po niyan talaga sa in-person. Kaya papadivide ko po lahat yan para may mga paglagyan ng mga towels and all, mga stock na mga shampoo and all of that. Ito mga paintings na to, as you saw on my TikTok video, lahat po ng paintings na kinuha ko dito, legit po sila and different artists per painting. Kaya super special, kaya nag-spend po talaga ako ng pera sa mga paintings. I know, nakakaloka. Pero ito naman po yung kwarto ni Jeline. She has her own room na rin po. Here you go. And meron din pong banyo yung kwarto ni Jeline. Ayokong pumunta dyan kasi nakakatakot din. Alam, makikita niyo dyan kung may tubol ba o may char. <laughs> So, no, it's clean naman. Kaya let's go. Ito naman yung room ko. It's not too special kasi hindi ko alam kung saan lalagay mga furnitures yet. I'm not done designing my room pero ipaparenovate ko ito ng todong-todo. But I wanna show you guys first my walk of fame. Shout out to these people who made all of these paintings. Kung wala kayo, wala po tong wall of fame na to. Pina-frame ko na po yung iba kasi wala po silang frame kaya pina-frame ko po sila. Isasabit po later yan. And ito mga to, ito po mga bald spot na to. Ito po is for my, yung pina-frame ko po ng mga paintings. Ang gaganda, di ba? Oh my gosh.
Saan yung pinakagusto mo dito?
Lahat. That's a trick question. Don't ask me that kasi lahat sila special for me. So pupunuin ko lahat to ng paintings ko, guys, kasi napaka-narcissistic po natin kaya I wanna keep this as my like hallway. Kaya yun. Ready na ba kayo for my room? So, yeah, di ba? Ang ganda-ganda, di ba? Honestly, ito po yung isang, I put this here kasi ito po yung isang favorite ko na kamukha ko si ano dito. Nadine Lustre. <laughs> Nadine Lustre naman ako. So dito yan, di ba? O, kapag feeling ko mag-red carpet, dito ako maglalakad-lakad para may walking carpet moment ako. Pag nasasad ako, di ba? Tignan ko lang yung sarili ko at napakaganda naman. So ito naman po yung second floor. Tinapat ko po yung bed ko dito kasi ayoko po nakikita ako. Siyempre, hello. Wait, mamaya na yung room ko dyan. Pero ito po, yung kapitbahay, nakikita po nila ako dito. Kaya super kailangan ko talaga ng curtain na talagang naka-closed off. So dito po yung balcony ko. Dito ako nag-yosi. Pero actually, that was my plan, mag-yosi dito. Pero hindi na po ako nag-yosi. Thank God. Honestly, 2 weeks ko na po ito kasi nagkaroon ako ng strep throat na hindi ko alam. And here is my wonderful room. Honestly, it's too big for me kasi ako lang naman talaga mag-isa. <laughs> Wala akong na buhay. Char. Pero, <laughs> kaya ako mayaman kasi ginive up ko po and sinacrifice ko po ang love. Kaya binigay po sa akin ni Lord is kayamanan, you know. And ito po ang first kong, ayan, ito po yung view ko pag nakikita po ako dito. Wala po akong kawala sa tito-tita ko dahil nandiyan po yung bahay nila. Pag merong tao dito, bawal tumakas. Pero meron naman po tayong secret spot here. Kung ayaw ko silang papasok sa main door, meron po tayong hagdanan dito. Doon kami sa taas magchok-chak-chak. Parang kaming pusa. Alam mo yung mga pusang nagchuchok-tsakan sa yero? Yung bed ko, nandito siya dati. Nakaganon siya. Pero I didn't like the whole setup. Kaya pinaganyan ko na lang siya. Blinak ko na rin po yung entrance doon ng hallway sa labas. Ay, dun sa labas dahil wala naman po talaga siyang kakwenta-kwenta. Ayan, ayokong pumapasok-pasok yung tao doon. Kaya blinak ko na po siya. And itong AC na to, ibababa ko po yan. Ilalagay ko po.
Grabe yung AC oh, pang ano to eh.
Putang ina, di ba? Parang <laughs> nakakatakot.
Pang Jollibee. <laughs>
Sabi ko, ganito ako sanay sa mga ganitong AC. It's either na centralized or putang inang split type, di ba? Kaya tatanggalin ko talaga, ilalagay ko sa kusina o dun sa kabila. Ayoko dyan yan. Papalitan ko po yan ng lamp or something. Mag-split AC na lang po ako. Nakaready naman na po siya. Mag-split AC ako dyan. Ito po yung tatlong cabinet ko. Umiilaw yung mga yan. Pinasadya ko po itong mga to. Ay, walang ilaw. <laughs> Napundi yarn! Wait, ay, ayan. Late lang siya kasi punong-puno na sa loob. Hello? Like, hello, wake up! Gumising kayo, huwag niyo akong pahiyan sa vlog ko. Ayan naman po. Wala pa po, hindi ko pa siya masyado napupuno. Isang side lang talagang ilaw nito. Whatever. Ito rin. Ayan, may mga ilaw sila. And ito rin, huwag niyo akong pahiyan. Magbukas kayo. Ayan. Dito naman po yan. Oh. Basta hindi ko pa siya napupuno kasi lahat ng gamit ko nasa ibang bansa pa po. But eventually, mapupuno ko rin po yan. Ganito po siya kalaki, oh. Kahit 10 po kami dito, talagang caring-carry, di ba? Pero tong kama ko, pang, ayoko mamaya natutulog sa kama kahit sinong lalaki pa yan. Ayokong unless na talagang billionaire. <laughs> Billionaire. Dito po kami, carry lang. Pero sa king size bed, malaki po talaga tong bedroom. Kaya perfect na perfect. Papalitan ko rin po tong curtain kasi hindi po siya, like, it's not my own style. Papa dark, dark brown, ganun. Ready na ba kayo sa Bedroom ba o bathroom? <laughs> Okay, ready na. Ito na po tayo. Literal na napakalaki, nakakalulang laki. Like, ano ba yan? 10 ba kami maliligo dito? Ilan ba yung kasama kong maliligo dito? Kaya, eto oh, tignan nyo naman, ito yung shower. Dapat daw talaga bathtub to, pero iniwan na lang na undone para sa aking, my own design talaga. And I liked it that way para ma-decorate ko naman ang sarili kong design tong bahay. Kasi iniwan po nilang unplanned talaga para ako na bahala, di ba? Puta, mapapagastos na naman tayo. Kaya, ito lang yung nalagay ko for now, pero papalitan ko rin lahat to. Ito po yung <laughs> pag-feel mo, gano'n, di ba? Nag-iiba siya, o di ba? Social, and itong rock formation na hindi ko alam na binili na sa, ano, ito na yung favorite ko. It looks like Kylie Jenner, di ba? Nakalabas na po Kylie, sensor. <laughs> Sensor niya mga yan, oh my gosh, baka mabantay. Pero painting to, napaka-special ang painting na to, and I literally paid so much for this kasi I loved it so much. And alam niyo, katulad sa other house ko, sa banyo ko, meron din akong nude painting doon. Kaya I love nude painting sa mga bathrooms. It just feels so chic. Oh, yan na guys. Papa-wood ko po siguro to, wood formation para maganda-ganda naman dito. And gusto ko po talagang i-give yung parang Bali, like Scandinavian here sa bahay ko dito. Pero mahirap talagang bumili ng mga furnitures and mga gamit kasi hindi po siya katulad sa ibang bansa na it's available na when you want to. Pero mahal nga lang doon. Pero dito naman kailangan pa-custom mo talaga lahat. Kaya yun. O ngayon, I'm so happy kasi talagang first house na natirahan po namin na ganito kalaki ng buong family ko. Kasi talagang magpapa-third floor pa po pala ako, by the way. So this is my temporary room. Pag nagpa-third floor na ako, doon ako sa taas para may view po ako ng Arayat and magawa ko talaga ng gusto ko. Magawa ko po lahat ng gusto ko doon sa taas, di ba? So, kaya pwede kami magtakbuhan dito. Oh my God! Pwede kami magtaguan.
Podcast. Pwede to, no?
Ha?
Podcast.
Pwede ako mag-podcast dito. Invite ko yung mga guests ko dito, which is my family lang. Mag-reality TV show nga gusto ko nga dito para, alam mo yon, perfect na po tong house na to for reality TV show. My dream to have a reality TV show. Definitely, absolutely not. Absolutely not. <laughs> Tara na guys! OMG! Ang bongga, tignan mo ako, bababa ako doon. Yan, tignan mo kung gaano kalaki. Malaki siya guys. Sana ma-invite ko kayo one day dito sa bahay. Diyan nagtatapos ang ating undone house tour and our part 2 here, pagtapos na po to. Not fully tapos, bibigyan ko po kayo ng part 2 and part 3. Yung part 3 po natin is fully done na po. But yung part 2 po natin is somewhat done. Today's house tour, I'll show you guys part 2 pag natapos na po. But thank you guys for watching. And wait for our reality show talaga guys. Ipupush ko po talaga yan kasi gusto kong ipakita sa inyo kung paano po ang hirap, paano po ang saya, and paano pong, you know, ang buhay ni Fynest with his family. Kaya I wanna share you guys that, manood man kayo or hindi, but I will push through it. So watch and stay tuned for our reality TV show, Fynest Home. Kaya I'll see you guys next time. Thank you guys for watching my vlog. Bye!